Hello, hello. Magandang hapon. <laughs> Isang oras pong muli. Ayan. Isang oras pong muli tayong magpapawis. Ayan. Ayan. Dito pong muli ang inyong lingkod. Ayan. Para magbigay ng kasiyahan, ng motibasyon. Motivate ko po kayo na, ayan, magpapawis tayo. Ayan, hapon na po ngayon. Parang manok, hapon na. <laughs> Ayan, isang oras pong muli.
You mean to go to the
Ayan, mga nagbabike. <clears throat> Mga bata. <clears throat> Ayan. Isang oras pong muli papawis. May nag-aaral ding mag-drive. Ayan. Ayan po. Papawis po muli tayo. Para, ayan. Warm up, warm up po muna. Lakad-lakad and then jog mamaya. <clears throat> Ayan. Ayan. Magandang hapon po sa ating lahat. Ayan. At welcome pong muli sa aking reels and videos or vlog. Laan tayo ng isang oras sa pagpapawis. <clears throat> Maya ay mag-jog na tayo. Warm up muna natin, naglalakad muna tayo. Lakad-lakad lang muna, then saka jog na tayo. Ayan. Bagong tabas na naman ang inyong lingkod. Ayan. Nagpatabas na po dahil halatang halata na ang ating mga white hair. <laughs> Ayan. So hindi po natin mapipigilan yan. Kasama po yan sa ating pagtanda daw. <laughs> Ayan, no, ang dami ng mga white hairs ng inyong lingkod. So hindi po natin mapipigilan yan. Kasama po yan sa ating buhay. Yan. So jog na tayo. Nasa end, naabot na natin ang end road. Yan. Yan. Ay. Jog-jog ng konti. Takbo-takbo. Pag napagod, ayan. Pag napagod, eh, nagpapahinga. Lakad-lakad pag Ayan. At nasa 48 days challenge na po tayo. <laughs> Ayan, malayo-layo na. Pero malayo pa. Ayan. 48 days challenge ng pagkukunwari. Kunwari tayo ay mataas ang katawan. <laughs> Pero hindi. <laughs> Kailangan ko to. <clears throat>
Kaya nga Chua eh, kasi Naomi eh. China yun, di ba?
Ayan. May sikat pa ng araw. Sunrise na po. <clears throat> Takbo. Takbo, may nahabol sa iyo. <laughs> Ayan. <clears throat> Namiss ko ang pagtakbo talaga. Kaya, Sabado at Linggo natin ginagawa ito. Huh. Kailangan ng ating katawan ang pag-exercise. <clears throat> Isang oras pong
Galing ka rin?
Kailangan magpapawis. <clears throat> Oh. Sulit. Pagod. Ayan.
Sulit ang pagod. Ayan. Marami tayong mga kasama ngayon. Mga namamasyal doon sa ating pinagja-joggingan. Ayan. Hiningal agad ang inyong lingkod. Mapagod. Pero kailangan to. Nakaisang lap na tayo. Apat na laps pa. <clears throat> Average po ay 5 laps sa isang araw. Balik na tayo. Ayan. Thank you for watching. Ayan. Ayan. Nagpapapawis na naman po ang inyong lingkod. Isang oras lang po yan. Ayan. Ayan. Magtatakip silim na. Ayan. Ayan. Oh. Hinihingal ang inyong lingkod. Nasa 48 days na po tayo. <laughs> Malayo na. Pero malayo pa. Ayan. Ingat po tayo palagi. And God bless us always. Tuloy ko lang po ito, mga apat na laps pa. Nakaisang lap na tayo. <sighs> Check na ulit. <coughs> Inuubo na yung lingkod.
Ayan. Muli, ito po ang inyong lingkod, ang Maestro Panaderong Gala, nagsasabing, ayan, mapawis na hapon po sa ating <laughs> lahat. Pinagpapawisan na po ang inyong lingkod. Thank you for watching and God bless us always.